Pwede naman nating ma-determine na lowbat nga ang isang battery kahit wala tayong voltmeter. Well, normally, pag lowbat ang battery, eh, nasa below twelve volts talaga yan. Na supposedly, nasa around twelve point five or thirteen volts talaga ang isang battery kung okay na okay siya. Pero paano ba natin ma-determine? Like, pwede tayong gumamit dyan ng busina. Mag-continuous lang tayo ng busina for two minutes at kung mga thirty seconds na wala na, posibleng battery yan. Pwede rin tayong gumamit ng wiper. So, try natin mag-wiper at pag tumigil yung wiper, after ng ilang minuto, pwedeng battery din yan. Pwede rin tayong gumamit ng window. Bawa-, ibababa lang natin at itataas lang natin. So, yan yung mga way to determine na lowbat ang ating battery. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive akong question na related sa battery. Paano daw ba madidetermine kung lowbat ang isang battery? So kumbaga, bago tayo gumalaw ng kahit ano dyan sa ating sasakyan, kung hindi man yan nag-i-start, ang pagtuunan muna natin ng pansin talaga dito is yung battery kung hindi nag-i-start. Okay? So dun muna tayo mag-focus bago tayo makialam ng kung ano-ano. Okay? So, paano ba natin malalaman na lowbat ang isang battery? Yon, what if wala tayong voltmeter? Kasi hindi naman lahat ng, uh, sabihin natin car owner ay may voltmeter. So, paano ba natin malalaman na lowbat yan? So, by the way, no? Paano ba natin, paano ba nalulobat yan? Well, pwedeng pasira na talaga yung battery. Hindi na siya nag-go-hold ng matagal na voltage, okay? Pwede rin naman na matagal na natenga yung sasakyan. So, normally kasi mga two to three months na hindi mo ginagamit ang sasakyan, kahit nasa magandang condition pa yung battery mo, eh malulobat, malulobat talaga yan. Well, pwede rin naman na may napabayaan na ilaw o kung ano mang component na continuous na nagde-drain nung power ng ating battery. Or pwede rin tayong merong may problemang component, like may relay na may issue na continuous lang na nagde-drain ng ating battery. So yun, paano ba natin madidetermine na lowbat na ang isang battery kung wala tayong voltmeter? Well, yun nga, pwede tayong gumamit yan ng busina. So sabihin na natin, supposedly mga two minutes tayo magbubusina. Now, pag pumaos yung battery, yung ating busina, for sabihin natin mga thirty seconds lang, posibleng lowbat nga yan. Okay, kasi pag maganda yung battery natin, kahit dalawang minuto kang magbusina, hindi yan malulobat o hindi yan papaos. Okay? Then yun, pwede rin tayong gumamit ng wiper.
Okay? So continuous lang natin yung wiper natin, pero pag yung wiper natin ay bumagal or tumigil, so posible rin na battery yan. Or pwede rin gamitin natin yung ating window sa mga electronic type na window. Pero hindi ko ito masyadong suggested kasi pag lowbat yung sasakyan mo at biglang uh, huminto yan, eh, hindi mo na maitataas o maibababa yung iyong window. Okay? So last option lang yon. So ideally, busina or uh, wiper yung mga magandang gamitin natin. Now, kung sakali naman, pwede nyo munang ipa-charge yan muna. Check nyo muna. Pero kung sakaling halimbawa, after two days, nalobat ulit, well, pwedeng palitan na yung iyong battery. To determine na hindi na nga talaga nag-hold ng power yung inyong battery, pwede nyong itry na halimbawa mga two to four times, okay, o siguro mga three to four times na i-off ninyo, i-on ninyo, i-off ninyo, i-on ninyo. At kung sakaling sa pang-apat o pang-lima, eh hindi na nag-o-on yung sasakyan, pwedeng battery din yung problema. So kailangan nyo na siyang palitan. So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea kung paano ma-determine na battery ang problema or kung lowbat na ang battery ng ating kotse.